The fighting pride of the Philippines, Manny Pacman Pacquiao!
Bago siya tinawag na pambansang kamao, bago siya yumuko sa harap ng milyon-milyong tagahanga bilang world champion, si Manny Pacquiao ay isang batang nangangarap mula sa General Santos City. Sa edad na seventeen, dala niya ang bilis, tapang at determinasyong makilala sa mundo ng boxing. Hawak ni Pacquiao ang record na labing isa na panalo at walang talo. Walang sinuman ang nakapagpabagsak sa kanya hanggang sa dumating ang gabi ng Pebrero nine, nineteen ninety-six. Pacquiao versus Torrecampo. Sa Mandaluyong City ginanap ang laban. Isang tahimik na gabi, walang kamera ng international media, walang engrandeng papremyo. Ngunit ang gabing iyon, ang magbab